At dahil nga po ngayon lang ulit kumalma ang dagat dito sa aming probinsya ay ngayong araw lang ulit kami nakapasyal dito. At plano nga po namin dito magyowoy para naman meron kaming maiulam ngayong araw. At una nga po namin ginawa dito ay naghanap muna kami ng pain.
Ito, idol, oh, pain natin. Yung mga ipapain natin. Hanap mo ng pain. Dami dito, idol, oh. Pwede na rin. Papainin na rin ng isda.
At nang makahanap na nga po kami ng sapat na pain ay heto nagsimula na po kaming mangisda. Eto nga pala yung lahat ng huli ko. At sa mga part na ito nga po ay medyo mainit na sapagkat nga po ay yung ating oras dito ay quarter to 10 na, kaya tayo lilipat muna ng pwesto.
Papunta tayo doon ngayon. Yun sila, oh. Yan. Yan, yan sila. Diyan tayo pupunta, lilipat tayo ng pwesto. Yan, pauwi na kami, mga idol. Yan yung mga tropa natin. Naglilinis. Masyadong mainit na si Haring Araw. Kaya sisibat na kami. Grabe yung kay Insan, oh. Jake Music Vlog, oh, ang dami.
Mga Balbon, ganiri ang ano.
Ang dami yung kay Jake Music Vlog, solid, oh. Madami din yan kay Tropang Ismi, ah.
Ito ay sinasabing pisutan.
Guys, go! Yan, idol, pauwi na kami. Daming huli, oh. Yan, idol, oh. Yan, pwede na pang-ulam, prito na yan. Ito yung kay Insan, oh. Jake Music Vlog, solid.
Yun, oh.
Solid, kadami, ah. Ano yan, idol? Kadami, oh. Solid din, parang nasa aquarium. Yan, hintayin natin si Insan Ijin at si Ingkato si Ijin. At si Insan Ipik.
At pagkauwi na pagkauwi nga po namin ng bahay ay heto't niluto na namin yung mga nahuli naming isda. Nalinisan na nga rin po pala ito doon sa dagat para naman tipid din tayo sa tubig. At dahil nga po paaga kami sa dagat ay hindi na rin po tayo nakapag-almusal. Uminom nga lang po kami ng mainit na tubig para naman hindi mahanginan yung ating mga tiyan. Kaya pagdating na pagdating namin ng bahay ay heto't nagsaing na nga rin po kami ng isang kalderong kanin at niluto na rin namin yung mga isda na nahuli namin. Pinirito nga lang po pala yung luto natin at magsasabawan din tayo dito para naman meron tayong mahigop na sabaw at talagang pagpapawisan tayo nito. Dahil nga po ay talagang nagugutom na rin ako.
Guys, to, lagay tayo ng kanin, oh. Niluluto ko yung ulam natin doon. Ubos na natin itong isang kaldero, siguradong matataob are. Kasama na pati tutong. Yan, idol. Taob ang isang kaldero na naman sa mga tropa natin.
Idol, oh, ebidensya, tao ang isang kaldero. Hintayin na lang natin yung ulam, tapos lapang na. Yun mga idol, simulan na natin. Yun oh, sinigang na isda with sili. Tapos,
Ano, iba-iba ito, Sara?
Ang dami, anloy oh. Ang daming isda. Sulit yan, may sausawan eh. Kanamit kaayo.
Sir, higupan.
Sulit mga idol.
At pagkatapos nga po na maluto yung lahat ng isda ay heto't nakapag-arrange na nga rin po kami, kaya heto't magsisimula na kami ng food trip. Pag ganito nga pong marami kaming kumakain ay talagang mapapasarap yung ating kain at hindi natin namamalayan na ubos na pala yung kanin na inilagay natin sa dahon ng saging. Lalo na't sinamahan pa natin ito ng masarap na sausawan, yung toyo, sili at saka kalamansi. Meron din tayong sinabawang isda at piniritong isda, kaya sulit na sulit at swabing swabe. Heto nga't humabol pa si Insan Ismi dyan. Kaya tara, samahan nyo kami ngayong araw sa aming ginagawang food trip. At kung hindi pa nga po kayo nakapag-like ay huwag nyong kalimutang mag-like para naman lagi po kayong updated sa mga ina-upload kong video. At mag-iwan na rin po kayo ng comment kung taga saang lugar kayo or taga saang probinsya para alam ko kung hanggang saan na umaabot yung mga ina-upload ko. At ito nga po yung isa sa mga nakakamiss dito sa probinsya, yung kumakain kayo ng sabay-sabay kasama ang iyong mga mahal sa buhay, pinsan at mga kaibigan.
Snake fish.
Ma, ubusan ka nisme.
Makalipas nga lang po ng ilang minuto ay tingnan nyo naman yung nakahain na kanin sa dahon ng saging. Ang bilis ng mga pangyayari, naubos na agad at talagang busog yung lahat. Kaya lagi nyo po kaming samahan sa mga ina-upload namin video para naman lagi rin po kayong mabusog sa aming mga ina-upload. Kaya hanggang dito na lang po yung aking video. Maraming salamat nga po pala sa pagsama hanggang sa dulo ng aking video. At lagi lang po natin piliing maging mabuti sa lahat ng oras. So ano pang hinihintay nyo? Kulayan nyo na po yung mga plano nyong road trip at isama nyo yung mga pamilya nyo, kaibigan nyo at mga tropa nyo. Para naman kung magkalayo man kayo ay meron kayong mga babauning alaala sa inyong paglayo. So hanggang sa muli, abangan nyo po yung mga susunod naming upload. Bago nga pala tapusin ang video na ito ay shoutout nga pala sa lahat ng mga taga-probinsya.